Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Papunta tayo sa isang island o isang munisipyo dito sa Tawi-Tawi at welcome tayo sa
Samahan ninyo ako sa municipality ng Sitangkai. Ito ang tinaguriang Venice of the South dito sa Pilipinas. At dahil yon sa mga makikitid na kalsadang may tubig, at ito ang ginagamit ng mga tao dito na pangunahing ruta para sa kanilang transportasyon. Ito rin ay kilala bilang pinakamalapit na bayan ng Pilipinas sa katabing bansa nating Malaysia. At ito ay ang Sabah, Malaysia. Ang bayan na ito ay medyo may kaliitan lamang at madalas dito na nilalakaran mo ay nasa ibabaw lang ng tubig dagat. May mga gusali o struktura din sila o establishmento, ngunit hindi ganun kalaki dahil nga halos wala nang mapagtayuan dahil kukonti lang talaga ang lupa nila. Kadalasang hanap buhay ng mga tao dito ay pangingisda, paggawa ng maraming asin, at pagtanim ng agar-agar o seaweeds sa dagat. Marami rin nga palang mga tuyong isda o mga dried fish at ang ibang mga produkto nila ay nagmula rin sa Sabah, Malaysia. Sila nga pala ang may pangalawang pinakamaraming populasyon dito sa Tawi-Tawi. Humigit kumulang thirty-three thousand katao batay sa census noong twenty twenty-two. Madalas ding may mga dumadayo rin pala dito ng mga turista at huwag kayo, may mga transient dito, mga kwartong pwede nyong tulugan o pag-stayhan habang na nandito kayo namamasyal. Kaya't kung nandito na kayo sa Tawi-Tawi, pwedeng pwede kayong tumuloy dito para ma-experience ninyo ang Venice of the South. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.